Hi there, this is me. So ayan guys, isa na namang napakasimpleng sketch po ang ating gagawin sa ngayon. Ito po ay isang unggoy. Isa sa mga pangunahing katangian ng unggoy ay malakas ang loob. Hindi natatakot na magbaging-baging ng paisa-isang kamay sa ugoy ng kapalaran at kahit minsan ay hindi nila inalala kung sila ay mahuhulog. Ang pagiging malakas sa loob ang kadalasang nagtutulak sa isang unggoy na sumubok ng mga bagay na mapanganib. Ang mga unggoy ay pangkalahatang itinuturing na matalino. Hindi tulad ng mga bakulaw na walang buntot, ang mga unggoy ay karaniwang may buntot. Ang mga walang buntot na unggoy ay hindi tamang tawagin na mga bakulaw o ape, gaya ng mga walang buntot na Barbary macaque na tinatawag na Barbary ape. Sila ay mga superior na hayop pinuri sa loob ng mga mamal na may mataas na antas, kaya nagagawa nilang makihalubilo. Posibleng mabilang humigit kumulang two hundred sixty species na unggoy sa mundo na nasa pinakamaraming kaso ng arboreal type na nangangahulugan nakatira sila sa puno. So ayan guys, patapos ng ating pag-i-sketch. Ako po'y nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang panonood nyo sa aking mga simpleng sketches. So ayan guys, tapos na nga po. Maraming salamat. Bye bye. Thank you.